Hi guys! So for today's video, samahan niyo ako bumili ng pangkulay ng buhok. Pero kulay black. Dito tayo sa una natin paroroonan. Tita, may pangkulay po kayo na color black? So ngayon guys, samahan niyo ako maghanap ng toothbrush. Toothbrush or kaya yung talagang pang... Ano na lang kaya? Toothbrush na lang. Ano, G? Toothbrush? Toothbrush na lang. No choice tayo guys. Sarado yung pinagbibilan ko sa salon. Magto-toothbrush tayo ngayon. Bibili ako ng toothbrush. Hindi ko rin, hindi ko din alam kung may toothbrush silang tinitinda. Init ng panahon ngayon, oh. Ito nga pala yung nabili ko, guys. Ay, hindi ko pa siya nabubuksan. Eh, ba't ganito parang Chinese vibe dyan yung ano niya? Ganda-ganda kasi ng red hair, eh. Pinapakulay black pa. Aesthetic nga ito, eh. Di kasi siya nakakasali sa mga aesthetic. Kaya nga ako nagpat... Uy, ano to? Bakit ganito? Ito na ba yung seventy pesos? Ito na yung seventy pesos? Eh, parang wala pa yan sa... Ito na ba yung seventy pesos? Ito na yun! Eh, bakit powder to? Powder! Magbabasa nga muna ako ng ano, instruction. So guys, hindi ko alam kung paano to. Hindi kasi ako expert sa mga ganito. Eh. Nagbasa naman ako ng ano. Ba't ganito? Ganito yung amoy. Baho, amoy kwek-kwek na panis. Ay. Hmm, ayoko na. Maglagay na tayo ng maligamgam na tubig, pero ito ay tabo. Pero hindi po ito yung pinang-ano ah. Lagay na po tayo. Oh my God. Eh, bakit naging caramelize? Eh, bakit naging dough naman? Parang nagiging dark green siya guys, oh. Parang sarap kainin. Nanay ko, sabi niya sa akin. Nung pumunta ko, ano nang gagawin ko dito? Tapos sabi niya, aba, malay ko sa'yo. Ay, ba't kulay green? Tapos eh, sabi niya, ay, bakit kulay green? Ano naman kasi pinagbibili mo? Gumaganon-ganon siya eh. Ay, yung dark green siya. Try natin. Na, meron ako dito ng papel and titingnan natin kung ano. Kulay green talaga. <laughs> Ah, naiyak na ako. Paano ba kasi gamitin to? Grabe na. Ay, nagkukulay black na siya, no? Ay. Naiinis ako eh. Naiinis ako eh. Sige, buo ng aking desisyon.
Buhok nung... Ay! Kasi naman, ay, nanay ko na yun. Alam niyo guys, basag trip talaga yung nanay ko na yun eh. Sabi ko naging ano to ha, sabi ko sa'yo nagigigil ako sa pagmumukha mo. Dapat pala, nagpasalon na lang ako. Ganito pala feeling ng ano no, ng ngipin. Pag tinututbrushan, masakit pala. So guys, after ilang minutes sa pagbababad, mga mga forty-five minutes ko ata ito binabad ah. So guys, ito na nga. Bakit cool? Ano ba ito ihe? Hi guys, patuyuin na po natin. Opo. Baka magiging non-effective ito. Yeah, ay. Meron na naman pong ligaw. Pansin niyo po ba? Meron pong naliligaw na kulay red. Bakit po ganyan? Bakit po may mga naliligaw pa po? Eh, ginalingan ko naman po eh. Bakit pa po may naliligaw? Pansin niyo po meron pa pong kulay red, di ba? Ayan pa po oh. Inis ako eh. Ba't palang baho guys? Amoy utot. Amoy ano, parang amoy, amoy utot ng daga, ganon. Merong naliligaw! Merong naliligaw! Merong naliligaw! Maganda naman. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Okay lang po. Opo, okay lang po. Okay lang naman po eh. Okay lang naman po. Okay lang naman po eh.